Magandang araw! Ang video na ito ay tungkol sa ang pagsasara ng Constantinople, isa sa mga mahalagang pangyayari sa daigdig noong ika-15 at ika-16 na siglo. Sa paksang ito, sasagutin natin ang mga katanungan na ano ang Constantinople, bakit nagsara ang Constantinople, at ano ang implikasyon ng pagsasara ng Constantinople. Ano nga ba ang Constantinople? Ito sa kasalukuyan ay mas kilala bilang Istanbul. Ito ay isang lungsod na sinasabing nagdurugtong sa Europa at Asia. Ang Constantinople ay naging kabisera ng Imperyong Romano sa panahon at sa pamumuno ni Constantine the Great. Nang mahati sa dalawa ang Imperyong Romano bilang Kanluran at Silangang Imperyong Romano, ang Constantinople ay nanatiling kabisera ng Silangang Imperyong Romano o mas kilala bilang Imperyong Byzantine. Nang bumagsak ang Kanlurang Imperyong Romano, ay nanatiling matatag at maunlad ang Imperyong Byzantine at nanatiling kabisera nito ang Constantinople. Narating ng imperyo ang rurok ng tagumpay sa pamumuno ni Justinian I dahil halos nasakop ng imperyo ang ilang teritoryo ng Kanlurang Imperyong Romano. Naging maunlad at mahalaga sa imperyo at maging sa Europa ang Constantinople dahil sa estratehikong lokasyon nito na nagdurugtong sa Europa at Asia na angkop sa kalakalan. Kung kaya't ito ay naging sentro ng kalakalan. Ngayon, sa kabila ng pagiging maunlad at pagiging sentro, bakit bumagsak ang Constantinople? Isa sa mga sanhi ng pagbagsak ng Constantinople ay ang suliraning panloob. Gaya ng mga suliraning pampolitikal, naging mahina ang pamumuno dahil na rin sa naging madalas ang labanan sa trono, hindi pagkakasundo ng mga pinuno na nagdulot ng hindi pagkakaisa ng imperyo. Ikalawa ay sa ekonomikal na aspeto, kakulangan ng pondo sanhi ng mataas na pagpapataw ng buwis at ang paghina ng kalakalan na dating mayaman sa kalakalan ang Constantinople, ngunit nahigitan ito ng ibang rutang pangkalakalan. Nalugi sila sa kompetisyon sa dagat at nawala ang mga malalaking kita mula sa kalakalan dahil labis na umasa ang imperyo sa kalakalang panlabas at hindi pinagtuunang pansin ang pansariling agrikultura at komersyal na produksyon, kung kaya't nang bumaba ang mga produktong Dinadala sa Constantinople mula sa Anatolia at ibang lungsod sa Italia ay nagdulot ito ng paghina ng ekonomiya. Sumunod na salik sa pagbagsak ng Constantinople ay ang aspetong pangmilitar. Walang sapat na pondo para sa mga sundalo at depensa at naging kampante sa mga makalumang paraan gaya ng pagtatayo ng pader para sa proteksyon, kung kaya't nagkaroon ng pagkahina ng kanilang hukbo. At ito rin ang naging isa sa mga salik kung bakit napadalas ang pananalakay ng mga iba't ibang pangkat mula sa loob at labas ng Europa, gaya na lamang ng mga Persians, Arabs, Bulgars, Normans, Crusader, at lalo na ng mga Ottoman Turks. Dahil dito, unti-unting lumiit ang kanilang teritoryo at naging pagkakataon ito sa iba't ibang pangkat upang salakayin ang imperyo. At isa na sa mga sumalakay ay ang Ottoman Turks. Ang mga Ottoman Turks ay isang pangkat ng mga Muslim na mandirigmang mula sa Anatolia. Nais sakupin ng mga Ottoman Turks ang Constantinople dahil estratehikong lokasyon nito. Ang paghina ng Imperyong Byzantine ay isang paraan para mas mapalawak ng Ottoman Turks ang kanilang imperyo na tinatawag na Imperyong Ottoman. Kaya noong 1453, sa pamumuno ni Mehmed II, ay gumawa siya ng isang malaking hukbo at ginamit ang malalaking kanyon upang mawasak ang mga kapal na pader sa Constantinople. Hinarangan ng Ottoman Turks ang Constantinople sa pamamagitan ng pagkontrol sa dalampasigan, paggamit ng barkong pandigma, at matalinong taktika ng paghatak ng barko sa lupa upang maputol ang supply at tulong sa Byzantine at mapilitan silang sumuko. Pinabagsak ng Ottoman ang Constantinople sa pamamagitan ng matinding paghahanda gamit ang malaking hukbo at kanyon, pagputol ng mga supply, taktikang pandagat at huling pagsalakay na sumira sa matibay na pader ng lungsod. Ang pagsalakay ng mga Ottoman Turks ang naging hudyat ng pagbagsak ng Constantinople. At ang Constantinople ay napalitan at tinawag na Istanbul na naging kabisera ng Imperyong Ottoman. Ngayon, ano ang naging implikasyon ng pagbagsak ng Constantinople? Sa aspetong pampolitikal, ito ang naging hudyat ng pagbagsak ng Imperyong Byzantine. Ang Constantinople ay tuluyang nakontrol ng Imperyong Ottoman at naging kabisera ng imperyo.
Ito rin ang pagsimula ng lalong paglakas at paglawak ng kanilang teritoryo sa Europa. Sa aspetong pangkultural, lumaganap ang paniniwala at impluwensyang Islam sa dating Kristiyanong syudad at sa Mediterranean. Dinala ng mga Ottoman Turks ang sining, arkitektura at kulturang Islam. Makikita natin gaya na lamang ng na noon ay dating Kristiyanong katedral, ngunit naging moske nang mapasakamay ng Imperyong Ottoman ang Constantinople. Ito ay sumasagisag sa paglaganap ng Islam at pagtatagumpay ng Imperyong Ottoman. Isa pa sa mga epektong pangkultural ay ang paglipat ng mga Griyegong scholar mula Constantinople papuntang Italia at iba pang bahagi ng kanlurang Europa. Dala-dala ang mga manuskripto at kaalamang nakatulong sa pagpapasimula at pagpapasigla ng Renaissance. At ito ay tatalakayin sa susunod na video. Sa aspetong pang-ekonomiya naman, isa sa mga implikasyon ang dating daanan ng mga Europeo patungong Asya para sa kalakalan ng seda, pampalasa at ginto ay tuluyang napasakamay ng Turkong Ottoman. Naging dahilan ng pagtaas ng buwis at bayad sa kalakalan, kaya nahirapan ang mga Europeo na makakuha ng mga produkto mula sa Asya gamit ang ruta sa Constantinople. Kung kaya't ginamit ang iba't ibang mga rutang pangkalakalan gaya ng sa Italia para makakuha ng mga produktong mula sa silangan. Ito ang naging isa sa mga salik upang sumigla ang kalakalan sa Italia. Ang pagtaas ng kalakalan sa Italia ay nakatulong upang mas mapaunlad ang ideya ng Renaissance na tatalakayin sa susunod na video. Ang pagsasara ng Constantinople ay ipinakikita na masalimuot man ang pangyayari ay maaaring itong magbukas ng pagkakataon para sa iba at pagbabago na maaaring maging simula ng mas malawak na pag-unlad ng daigdig. Salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam!